Mga idol, andito tayo sa loob ng Mirage G four G L X mga idol. Uh, ituturo ko sa inyo mga idol yung uh, function ng bawat buttons niya mga idol. Unang-una, uh, ito yung susi susian niya mga idol. Uh, sa mga hindi pa po nakakaalam, uh, sa mga baguhan, uh, uh, para sa inyo to mga idol. Sa mga nakakaalam, uh, skip nyo na lang to mga idol. Uh, isusi muna natin. Uh, unang-una, tapakan muna natin yung brake mga idol. Tapos susi natin. Uh, isa pa mga idol. Yan, nakita nyo mga idol, nag-on yung uh, dashboard natin mga idol. Yan, naka-indicate na na nakapark siya, letter P mga idol. Yan, nag-open na din yung monitor natin dito sa loob mga idol. Uh, hina natin. Uh, susunod naman natin i-open mga idol yung aircon mga idol. Yan. O, yan mga idol, nag-on na mga idol. Tapos isa pang susi mga idol, pwede nating start na mga idol. Yan. Naka-start na siya mga idol. Ah, ito naman, nakikita nyo tong uh, sa bandang kaliwa ito mga idol. Ito yung ilaw pagka tinaas mo. Uh, yan yung naka ilaw siya nang hindi maliwanag, nakadim lang siya mga idol. Pero pagka isa pang ikot mga idol, nakailaw na siya mga idol. Di natin nakikita kasi maliwanag siya mga idol. Pero pagka isa pang ikot mga idol, yan naka-high na, yan nakaturo naman yan. Pagka papatay natin, yan. Tapos i-off, ayun, nakatapat sa off. Yan, i-off natin mga idol. Tapos pagka flasher naman natin mga idol, i-tataas lang natin. Ayan, naka-indicate sa bandang kanan yan. Ayun, nakikita naman natin. Pagka i-off natin to mga idol, ibababa lang natin. Ayan, naka-off na yung flasher sa kanan. Pagka ibababa naman natin mga idol, uh, eto, uh, sa kaliwa naman siya. Sa kaliwa naman siya naka-flasher mga idol. Pero pagka itataas natin, yun yung off ulit mga idol. Eto mga idol, etong nakikita natin sa baba mga idol, eto yung side mirror. Pa pagka iginano natin yan, tapos pagka pinindot natin to, yun yung uh, timpla ng side mirror natin kung gusto natin mas mababa o mas mataas. Ayan. Up and down, left, right lang mga idol. Pagka sa kanan naman natin isa-set up, punta naman natin siya sa R. Uh, ibig sabihin yun nun, uh, naka-right siya mga idol. Uh, tulad din kanina, up and down, left and right lang mga idol. Pagka gusto natin ng uh, tamang timpla ng side mirror natin, uh, punta na natin sa gitna. Eto mga idol, dito naman, itong button niya na to mga idol. Yan. Pagka pinindot natin to, uh, hindi na natin siya uh, mabubuksan mga idol. Wala nang control yung passenger natin na mabuksan yung uh, bintana ng sasakyan natin. Try natin to mga idol. Wala na siyang control. Pero pagka pagka inop, pagka pinindot natin to ulit mga idol, ayun, magkakaroon siya ng control dito sa side mirror, ay sa bintana mga idol. Yan. Nakikita nyo naman mga idol. Yan. Yan mga idol, kitang-kita naman. Ah, dito mga idol, ah, dito sa auto naman na to mga idol, ah, pwedeng ikaw yung yung magmanipula lahat dito. Yan, ito mga idol. Yan, yan. Nakikita naman natin. Tapos etong uh, maliit na to, maliit na maliit na ito, maliit na uh, hugis pahaba na to mga idol. Ito yung sa takip ng gasolina natin mga idol. Ito, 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 ito. Tapos etong mas mahaba na to mga idol, ito yung uh, compartment sa likod mga idol para mabuksan. Ito, yeah, ito, ito mga idol. Uh, tapos ito mga idol, ito. Etong maliit na to, ito, itong nakatago na to. Ito yung uh, haltakin lang natin, hihilahin lang natin to. Uh, magbubukas na yung uh, hood mga idol. Yan, ito. Magbubukas na yung hood mga idol pagka hinaltak natin yan. Uh, tapos ito mga idol, ito, ito. Nakikita naman natin, ito. Pagka gusto nyo ng mas mababa yung manibela mga idol, at uh, baba, uh, baba lang natin to mga idol. Yan. Tapos baba natin yung manibela mga idol. O, diba? Mas ma kung saan ka komportable mga idol. Uh, halimbawa ulit, eh, babalik natin sa dati. Ayan, mga idol. Pagka binalik natin sa dati, syempre, uh, taas natin ulit. Yan, nakataas na ulit. Nakabalik na sa dating uh, posisyon yung manibela natin mga idol. Uh, dito naman sa dashboard ng Mirage natin mga idol, ayan. Uh, dito, pindutin lang natin yung home. Meron siyang uh, F M tsaka A M tsaka Bluetooth audio mga idol. Uh, sa huli kong vlog mga idol, uh, doon yung makikita kung paano natin uh, i-connect yung cellphone uh, dito sa monitor ng Mirage G four para makapanood tayo ng uh, YouTube mga idol. Yan. Uh, dito naman sa bandang kanan mga idol, meron tayong U S B port mga idol. Ayan, yan. Ito, ito, U S B port. Tapos ito dito, ah, pwedeng yun sa may, ano yung tawag doon, sa may sig-, ah, kuno ng isa pa ng U S B mga idol. Ito. Tatakip na natin. Yan. Ito yung pamimilian natin. Ito yung cambio niya mga idol. Dahil automatic siya, naka-park lang. Tapos, ah, reverse, tsaka neutral, tsaka drive, tsaka etong B na to, ito yung, ah, pagka naka, ah, pagka paahon tsaka pababa yung, ah, kalsada mga idol, pwede mo dito siya. Ito naman yung handbrake niya mga idol. Yan, naka handbrake siya. Baba natin mga idol. Okay na. Ta-, balik natin ulit sa posisyon niya mga idol. Ayan, napakalwang din ng Mirage G four mga idol. Ito, dito may compartment din siya mga idol. Yan. Maluwang din siya po, pwede kang umunat. Ayan. Po, pwede mong i-adjust yung upuan na nasa harap. Pwedeng paatras, po pwedeng, ah, patalikod mga idol. Ayan, nakikita naman natin mga idol. Ah, ayan. Ah, automatic siya pagka may hindi nakasara ang uh, mga idol. Pagka may hindi nga pala nakasarang pinto, ito yon, mag-i-indicate siya dito, ito. Pagka hindi nakasara, nakasarang mabuti mga idol. Yan. Yan. Nakikita naman natin. Ah, dito naman tayo sa bandang likod mga idol. Ito. Ayan. Kitang-kita naman natin, napakalwang mga idol yan. Oh. Pupwedeng dalawahan dito. Ah, pupwede ring tatluhan mga idol, o kung mga bata yung sasakay, pupwedeng apatan mga idol. Ayan. Ito. Pwede rin natin siya itaas dito mga idol. Tapos, ah, kumpleto din siya ng seatbelt mga idol. Ah, isa, dalawa, tatlo. Tatlong seatbelt din meron sa likod mga idol. Kaya, ah, safety yun nakasakay din sa likod. Tapos eto, meron din siyang control dito sa salamin mga idol. Tapos ito yung buksanan sa pinto. Ayan, meron din siyang speaker dito mga idol. Ah, ito isang speaker. Ah, tapos ito rin isang speaker din mga idol. Yan, isang speaker din. Yan. Tapos dito rin, ah, bali may isang speaker din siya mga idol. Na uh, hindi naman siya ganun kalaki pero napakaganda ng tunog mga idol. Yan. Bali, Apat na speaker siya mga idol. Ito pa isa. Yan. Yan mga idol. Dito naman mga idol sa mm, sa manibela mga idol, meron siyang control button na din mga idol. Halimbawa natin dito, pindutin natin yung mode. Ayan. Ah, naka A M siya mga idol. Pagka pinindot natin ulit yung mode mga idol, naka Bluetooth naman siya. Bluetooth yun. Ayun mga idol. Ayan. Pagka pinindot ulit natin mga idol, ayan. Dito nga pala mga idol, ah, pwedeng lakasan dito. Ayan, nakikita naman natin. Ayan, pagka nilakasan mo, ayan, pwede mo ring hinaan. Tapos pagka pinindot mo yung kanan, yun yung pan-, panlipat mga idol. Ayan, nakikita naman natin. Ayan. Ayan, napakaganda mga idol. Tapos eto mga idol, ito yung pansagot ng tawag, pambaba. Tapos ito yung sa, ah, Bluetooth natin mga idol. Mga idol, ito. Ah, ito yung mga, ito yung mga timplahan ng aircon mga idol. Kung gusto niyo ng mas malakas o mas mahina, nasa sa inyo yon mga idol. Yan. Tapos ito mga idol, ito naman yung hindi makita sa manibela. Yan. Ito naman yung pagka tinaas mo, yan, magwa-wipe siya mga idol. Yan. Pagka binaba mo, yan, slow lang siya mga idol. Pero pagka binaba mo pa, yan, nakikita mo yung wiper. Ayan, naglalaro na. Pero pagka binaba mo pa ng mas mababa pa, pabilis siya ng pabilis mga idol. Tapos pagka gusto mo nga pala ng lagyan ng tubig, itataas mo lang. Tataas mo lang. So, tignan natin mga idol. O, ayun, may tubig siyang lumabas mga idol. Lagyan mo lang ng tubig. Yan mga idol. O, tapos hinaan na natin mga idol. Yan. Ayan. Yan. Ganun lang mga idol yung function dito sa ma-, Mirage G four. Hindi naman na masyadong mahirap, uh, sundan yung mga function niya dito. Uh, sana may natutunan ka dito sa tutorial natin dito sa vlogging natin mga idol. Ayan. Uh, i-off na natin mga idol. Ayan, naka-piga pa rin tayo dito sa preno mga idol. Nakatapak pa rin tayo. O, pagka ililipat naman, ulit nga pala, pagka ililipat naman natin dito sa reverse, yan. Naka-indicate dito nga pala reverse mga idol. Ito, ito.
Yan. Yan, yan. Pero pagka ililipat natin sa neutral, ganun din, naka-indicate din dito mga idol. Yan. Kaya kahit na hindi mo natignan dito, makikita mo naman dito mga idol, dito sa dashboard mga idol. O, isa pa mga idol, pagka letter B, ayan. Letter D mga idol, ibig sabihin drive na yan. Tapos ito pa mga idol, pagka naka letter B ganyan, ito yung sinasabi ko sa inyo, pagka pataas yung kalsada at pababa mga idol, pwedeng gamitin yan. Yan yun mga idol, yan, ito, ito. Balik na natin mga idol sa letter P, ibig sabihin park mga idol. Yan. Yan. O, yan mga idol. Uh, napakasimple lang ng tutorial natin. Uh, sana nagustuhan nyo at sana nasundan nyo. Sa mga gustong uh, bumili ng Mirage G four at sa mga baguhan uh, sa pagmamaneho dito sa uh, Mirage G four. Uh, automatic nga pala to mga idol. Uh, bago tayo matapos yung video para malaman nyo din. Uh, uh, yung G L X mga idol, automatic yung gamit natin mga idol. At uh, sana nagustuhan nyo yung uh, tutorial natin, yung mga function ng Mirage, sana nasundan nyo. Uh, simple lang naman to mga idol at maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa panonood, maraming salamat sa pagsubaybay dito sa tutorial natin. Ingat kayo palagi, maraming salamat. Ingat.